Magandang araw sa inyo lahat mga kabayan. Pag-usapan natin ulit itong isang napakainit na topic ngayon sa social media kung saan si kabayan nga ay na-hold sa Clark International Airport dahil sa kanyang dalang cellphone. Okay. So ito po kasing issue na to ay nag-ugat-ugat na sa kung ano-anong mga previous issue na nangyayari sa loob ng custom. Hindi kasi natin maikakaila na talaga naman ng mga nakaraang araw at mga nakaraang taon ay meron na talaga mga nangyayaring anomalya sa loob ng Bureau of Custom. Mabuti na nga lang itong si OWWA Admin Arnel Ignacio ay talagang gumagawa ng paraan para matugunan or masagot yung mga katanungan ng mga publiko or katanungan ng mga mamamayan or ng mga simpleng tao, OFW or kahit mga normal na biyahero. Kasi napakarami talagang mga tanong na dapat masagot. Okay? So, dahil nga kay OWWA Arnel Ignacio, napakagandang opportunity nito para mabuksan ulit itong topic na kinasasangkutan ng Bureau of Custom. So, ginawa nga ni OWWA Arnel Ignacio, inimbitahan niya si, if I'm not mistaken, si Marjeline. Okay? Yung pangalan nung nasasangkot dito sa issue na to. Para magharap-harap sila ng custom, ipaliwanag kung saan andun din yung mga taong involved that time nung nangyari yung incident para masagot kung ano ba talaga or kung saan nagkulang or may mali yung dalawang panig. Okay. So, ito po yung video recently. Bali kahapon po itong video na to. So, gusto kong mapanood nyo yung full dialogue between Custom, OWWA Arnel Ignacio, at yung si Kabayan na nasasangkot dito sa issue na to. Okay? So, panoorin po natin ang video na to.
Kasi dati na bawal po ang magpadala.
Hindi ako, yung examiner. May examiner po isa.
Opo, yun po kasi ang pinapoint nila sa akin, bawal magpadala eh.
Hindi padala, yung magpapadala, hindi yung examiner.
Opo, yung magpadala yung kamag-anak, bawal daw po yun. Na, kasi doon po daw sa declaration na inano ko, ako ang nakapirma. Dapat daw po, yung sa akin lang na nanggaling ang dadalhin ko.
Si follow
Eh, culture po natin mga Pilipino yung dalhin mo yung may pagpapadala sa'yo para iabot nila sa pamilya nila kasi hindi sila nakakauwi. Isasabay nila sa'yo.
Ah, ito.
Yun po kasi ang pinupoint nila.
Siguro ang pagkakaintindi is that, 'di ba, tinatanong tayo niyan palagi kahit ng airline. Tayo ba ang mismo nag-impake na ng gamit?
Hindi po kasi ganun yung pagka ano nila sa akin nung time na yun.
No, tapos yung pinapaliwanag na, if I can finish.
Yung Okay po. Sige po.
If okay lang, ha? Oo, tapos yung ano, para maklaro lang natin yung ano.
Opo, opo.
Siguro ang punto lang din ng ano natin ng examiner is that Pinapaliwanag sa iyo na hindi naman nasa bawal yung magpadala ng pasalubong.
Ganito po kasi yan. Ang sabi po kasi, nung chinek po yung gamit ko, tapos iPhone yan, 100,000 yan. Tapos sabi ko po, ay, pinadala lang po to sa akin. Sabi po niya, at saka hindi po to 100,000, iPhone Pro 12 lang po to.
12.
Tapos ako po ang umano niyan, bumili online gamit yung credit card ko kasi po, nangutang sa akin yung nagpadala. Yun po ang sinabi ko. Kasi po inaano po nila na 10,000 lang daw po ang pwedeng bitbitin. Na 10,000 pesos lang na sa pagkakaalam ko, hindi po ganun.
Yun na nga.
Kasi ilang beses na po akong, opo, yun po
Hindi, dito kasi kayo di nagkaintindihan eh.
Sa
ang lumabas na ano kasi.
nakita mo yung declaration form, di ba nakalagay doon na OFW or tourist, anong purpose ng travel natin, vacation.
Opo.
So actually, naging mabait na si Customs na hindi na natin striniktuhan. May penalty kasi yun kapag mali yung ating
Ang intindi niya kasi,
Ang nakalagay po kasi doon, vacation.
vacation kasi magbabakasyon siya.
Kasi po magbabakasyon po ako. Ano po ang, ay yung
Oo.
Ano nga ba ang dapat niya ilagay? Kasi magbabakasyon siya rito eh.
ano po ba ang dapat kong ilagay? Kasi magbabakasyon po ako.
Hindi, kung halimbawa you are an overseas foreign worker, as you claim to be, di ba? Yun po ang inyong sinabi sa inyong post at na-communicate ninyo.
Opo.
Siyempre, ang pagbabasihan naman ng ating mga officers ay yung nasa dokumento. This is a document na, ano, declaration form ho ito.
Ano po bang documents ang sinasabi nila? Anong yung travel pass? Ay, yung, kasi po ganito po yan, hindi ko pa po naibibigay yung ano, eh, wala pa po silang alam tungkol sa dineclare ko.
No, hindi ho. Customs declaration form.
Kasi po, ang ginagawa po nila, pagkabigay po nila nung pinil up, labas na po agad yung ano, hindi na po nila babasahin kasi nakaganyan yan eh. Nung pagkabigay ko pong ganyan sa kanila, arang na ako agad. Alam na po nila yung laman ng ano ko. So, paano pong declaration ang sasabihin ko doon? Paano po nila sasabihin, hindi ko dineclare? Hindi pa naman po nila nababasa yung ano ko, kakabigay ko pa lang eh. Sabat dito, eto, sabat dito. Doon na, wala. Eh, nung ano pa nga, hinanap pa nga nila kung asan yung declaration ko, ano yung pangalan mo, ano yung apelido mo. O, di po ba? Tapos sinasabi na hindi ko po daw dineclare yon. Yun po ang sinasabi kong,
Pero in your declaration form na meron tayong kopya, naka-no ka ha?
opo, lahat po yun. Kasi check lang naman po yun kung yes or no. Lahat po yun yun ako kasi ang alam ko po, dalawang phone lang yun na hindi naman po, ang pagkakaalam ko po, hindi lang po 10,000 ang ano.
Oo. Okay, ganito ha.
Wala po kaming alam na ganun ang...
Hindi natin sinasabi na bawal, pero huwag mong mamasamain pag ginagawa ng mga empleyado ng gobyerno natin ang trabaho nila. Kasi sila naman din yung mananagot kapag they don't follow the protocol. In this particular instance, at ulitin ko lang no, na Sa totoo lang, naging matulungin ang ating customs officers. They could have been very strict about it. Yun na lang sa mali na pagdeklara. Nandun ho sa baba ang mga penalties noon. Sasabihin ko lang po kung ano talaga, it's fact. Illegal po yon na hindi po tama ang ating pagkakadeklara. Naiintindihan natin na there are situations na siguro sa pagmamadali, nakalimutan, there are honest
Sorry,
Kasi po,
mistakes, mga ganon.
I'll speak for her. Ah. Kasi dito siya nalito. Dito siya nalito eh. Hindi maliwanag sa kanya na yung doon siya papasok sa 150. Di ba? Kasi nga nilagay niya vacation kasi siya ay magbabakasyon dito dahil babalik siya eh.
nakatira ako sa babalik po ako, kaya bakasyon lang po.
Babalik siya ng ano.
Kaya vacation, ano po ang pipiliin nyo doon nakakalito?
Kumbaga talaga, oh, hindi, tinatanong niya
Ano po ang
Ah,
kung ano nga daw ang pipiliin niya.
pipiliin nyo doon na ano?
okay. Ang ano kasi doon, ang sa tax treatment talaga, hindi ho yung purpose of travel. Yung sa klase
Hindi, ano nga yung
Ano nga po
na
ilalagay niya?
yung...
ano,
Kasi ang mukhang nagkaroon ng misunderstanding kung ano yung magiging status niya. Kasi papasok siya sa 150, di ba?
hindi po doon yun yung control eh, kung vacation or ano yung purpose sa travel.
Saan ba? Hindi, saan ba? Saan ba?
Whether we are an OFW or we are a tourist, yun po ang nagko-control kung
Oo nga. So,
O hindi
ano ang ating tax
hindi niya,
po ako tourist.
ano.
doon tayo nagkaroon ng misunderstanding.
But ang chinek mo kasi is hindi,
Vacation.
Ano yung na-check?
resident, hindi OFW.
Eh, lahat naman po na may contract sa ibang bansa, residence po yun.
Oh, sir, ganito, dito lang tayo hindi nagkaintindihan eh.
Pag 2 years po kayo, residence po kasi.
May box ho kasi na ano, OFW.
Sir, ganito lang. Kasi I think it's useless to talk about this now, no?
Right. Oo.
Let me explain. Nalito kasi siya. Kasi nga, ang intindi niya, residente siya rito. Kaya nilagay niya resident.
Oo. So, anyway,
Oo. So we'll help in the dissemination of, oo.
that's good. Oo, nandito naman no, partners ng Bureau of Customs at ano, pero sana in the future, I don't think, no, prangkahin na lang din kita, hindi ho siguro tama din yung iyong nagawa na you will do that to customs officers, no?
Oo. Yeah.
Alam mo ba na marami sa kanila na exposed to harm, no, threats? Pareha lang naman tao din yan, no? At bilang pinuno nila dito, I will tell you, parang masakit din sa amin yung gano'n. Pero part ng public service yun, okay lang, no problem.
Yeah. Na I I explained that to her and
Hindi na namin aanuhin yun, pero sana let's give a little bit of space naman, no? To basic, ano ba, yung naunawaan namin kayo, kayo din sana.
Opo, pero sana din po, maunawaan din po nila kami na kaming mga dumarating, kaming mga OFW, yung paghihirap namin doon.
Oo, walang problema.
Tapos siyempre, sa culture na po natin, sa mga nababalitaan na natin, siyempre nasa utak na po natin yung ganun.
Of course, oo.
yun yung ine-explain.
Opo, doon po ng...
Like, ito, as hiningan nyo naman din ako ng recommendation. Naiintindihan ko naman ang pag-i-implement eh. Kaya ako nagsasuggest ng messaging. Like, for example, yung pagbawal, di ba? Bawal. Yung ano daw, yung pagbubukas at pagpalipat.
Opo.
Okay, naiintindihan ko yon. Alam niyo, mas madali niyo maintindihan kung sasabihin at lalapit ka, may problema po ba?
Di ba? Kasi mag-iiba yung buong, mag-iiba yung buong tono.
Alam mo po yung nag-aano ka doon, yung mapapahiya ka. Ma'am, bawal magbukas ng ano dyan, tapos ang daming tao. Yun, doon po nag-start eh, nung
So again, yun yung pinopoint out ko eh.
doon po nag-start yung ano ko, kasi alam ko na po na doon pa lang, umpisa pa lang. Tapos nung andun na po sa may magpipila ng ano, nakapila na po ako dito sa may left side. Pinapapila niya ako doon sa marami namang pila. Eh dito iisa na lang. Diba? Ganun po yung inano niya eh. Sabi niya, ma'am, pila ka doon. Kaya alam na alam ko pong tinatarget na nila ako eh. Kasi ganun po yung nangyari.
Actually, yeah, let's correct that, no? Kasi lima ang ating passengers na ano nun. No issue, no complaints, nothing, naintindihan ng pasahero. Same protocols naman na sinusunod natin. We do not target anybody kasi hindi naman ho natin talaga kilala yung mga individuals na dumarating. Libo po yan araw-araw. At sa dami rin po ng pasahero na pinaprocess natin ang kanilang clearance sa customs, wala naman hong nagiging problema. So, ano pong bang benepisyo sa atin kung magsisingle out tayo?
Sir, as I've said, it's just a messaging.
Mm.
It's just a messaging.
Mm.
Kung paano, I understand where you're coming from. I also understand where she's coming from.
Sige.
Doon sa messaging lang kayo hindi nagkaintindihan eh.
Mm.
Di ba? Kagaya nun, kung alam ko yung bawal, pero kung paano mo siya sasabihin will spell a lot of difference eh. Kunyari, ako lang gagawa, oh, anong problema? Ano hinahanap mo? It will deliver the same message, pero walang magiging tensyon. Kasi iba na sa kanila pagka nasabihin, bawal yan. Ano to eh, ang haba na ng kanyang hugot doon. Kasi ang hugot yan, pupunta na yan kung saan siya nanggaling na bansa. Kasi nga, marami silang dinadanas na ganun doon. So, ang kanyang pinanggagalingan, bakit ginaganon din ako dito sa bansa ko? Now, I know hindi nyo sinasadya. Kaya lang kasi, that's why I'm telling you, I understand their language and I also understand where you're coming from. Now, kaya naman ako nag-aalay sa inyo ng ganitong paliwanag para, kasi nga, it will always happen. And me personally, we do not want that. So, yun lang.
Mm.
Kaya naman, ang pakay natin ngayon, eh, hindi na to busisiin. As we promise, we will help dun sa pagpapaliwanag. Itong nangyari rito, eh, ang mas mabuti, eh, magkasundo na lang. We will help pagdating dun sa... Ako naman, ang ina-appeal ko rin, let's discover. There's myriad ways to deliver instructions.
Noted.
Oo.
Thank you very much. Maraming salamat.
Oo. Para happy na tayo.
All of this is noted. Thank you.
Okay?
Maraming salamat.
Sige.
Thank you.
Okay. So after nyo po mapanood yung video, yung dialogo sa pagitan ng dalawang panig, so kayo na po ang humusga mga kabayan kung sa tingin nyo sino ang nagsasabi ng totoo.
Ang maipapayo ko lang po sa inyo, mas maganda po na may alam tayo para just in case ma-hold tayo sa loob ng custom, ay alam po natin ang isasagot natin at hindi lang tayo magbabaka sakali. Or the worst part, hindi lang tayo basta-basta papayag sa kung ano ang hinihingi nila sa atin. Kung napanood niyo po ang video na to, ay ini-invite ko po kayo mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi tayong updated sa lahat ng video na ina-upload natin na may kinalaman sa ating mga OFW. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.